August twenty-six, nineteen forty-six, isang U S scientific expedition ang tinawag na Operation High Jump ang umalis patungong South Pole. Ito ay pinamumunuan ng iginagalang na naval officer at explorer na si Admiral Richard Byrd. Si Admiral Richard Byrd ay isang napakahalagang admiral sa United States Navy. Nagtapos siya sa United States Naval Academy sa Annapolis, nakipaglaban siya noong unang digmaang pandaigdig at pagkatapos ng digmaan, siya ay naging explorer. Noong nineteen twenty-six, si Admiral Byrd ay naging headline sa buong mundo, nang siya at ang Navy Chief Aviation Pilot na si Floyd Bennett ay naging mga unang tao na lumipad sa North Pole. Sa kanilang pagsisikap, nakatanggap ang dalawa ng Congressional Medal of Honor. Nang maglaon, nang nasa edad na apatnapu't isa na si Admiral Byrd ay gumawa na siya ng unang solong paglalakbay sa South Pole. Siya ang naging pinakabatang tao na napromote sa ranggo ng admiral sa kasaysayan ng hukbong dagat ng Estados Unidos. Noong nineteen forty-six, pinangasiwaan ni Byrd ang operasyon ng High Jump, ang pinakamalaking ekspedisyon sa Antarctic hanggang sa kasalukuyan. Kasama sa napakalaking convoy ng militar, labintatlong barko, tatlumpu't tatlong sasakyang panghimpapawid at apat na libo at pitong daang troops. Ang U S Navy ay nagpadala ng isang flotilya ng mga barko sa ilalim ng pamumuno ng Admiral Byrd at bumalik sila pagkatapos ng mga siyam na buwan sa Antarctica. At tila nakipaglaban sila sa isang labanan sa Antarctica. Marahil sa pagitan ng mga remnants ng Third Reich at marahil sa mga extraterrestrial din, may mga kwento ng mga sasakyang dagat na umahon mula sa tubig at umaatake sa kanila. Ang mga flying saucers ay nagbigay ng napakabigat na pagkatalo sa Byrd's Operation High Jump. Nagbigay siya ng ulat noong Marso ng nineteen forty-seven na nagsasabing may natuklasang bagong kaaway na maaaring lumipad from pole to pole sa isang iglap. Posible bang ang hindi kapani-paniwalang kwentong ito ng isang labanan sa dagat ng mga extraterrestrial at engkwentro sa mga sasakyan na may kakayahang lumipad mula sa timog hanggang sa North Pole sa isang iglap ay totoo? Noong twenty eighteen, higit sa pitumpung taon matapos i-claim ni Admiral Byrd ang imahe na nakuhanan ng satellite, ay tila isang condensed water trail mula sa isang aircraft o contrail na maaaring gawa lamang ng isang bagay na naglalakbay ng sobrang bilis. Kitang-kita ang buong kahabaan nito mula sa North Pole hanggang sa South Pole, which is labindalawang libong milya.
Ang maksimum na haba ng oras na maaaring mapanatili ng isang contrail ang hugis nito ay sa loob ng tatlumpung minuto, ngunit karamihan ay nawawala sa loob ng mas mababa sa fifteen minuto. Isang sasakyang panghimpapawid lamang na may kakayahang maglakbay ng mas mabilis kaysa sa fifty thousand miles per hour o sampung beses ang bilis ng pinakamabilis na sasakyang panghimpapawid na umiiral ngayon ang maaaring mag-iwan ng contrail na mag-uunat sa buong kahabaan ng daigdig ng hindi nasisira. Ito ay tila isang imposible dahil ito ay nangangahulugan na ang ilang bagay ay nagawang tumawid sa buong planeta from pole to pole sa loob ng ilang minuto bago nawala ang contrail. Kaya't anuman ito ay isang bagay na mas malamang ay hindi pa natin nakita. Sa Dubna, Russia, noong December twenty-six, two thousand eighteen, matagumpay na pinaputok ng isang internasyonal na pangkat ng mga physicist sa Flerov Laboratory ang D C two eighty Cyclotron Particle Accelerator sa unang pagkakataon. Ang sinag nito ang pinakamalakas na naitala sa mga nangungunang pasilidad ng nuklear sa mundo. Gagamitin ng mga physicist ang bagong pasilidad para magtrabaho sa pag-stabilize ng mga super heavy metal tulad ng Element one fifteen upang ang kanilang hindi kapani-paniwalang potensyal na enerhiya ay maaaring magamit. Ang Flerov Laboratory ay nasa forefront ng nuclear particle physics research, at noong Enero twenty-nine, twenty nineteen, ang TASS News Agency ay nag-anunsyo na magkakaroon ng mga breakthrough dahil gagamit sila ng mas maraming atom kaysa nung una. Noong natuklasan nila ang Element one fourteen at one fifteen. At tiyak na may mas maraming efforts na mangyayari ngayon sa Dubna kaysa sa alam natin. Ito ay Center of Excellence pagdating sa pananaliksik sa mga super heavy elements, at sa tuwing nakikitungo ka sa mga super heavy elements na ito ay nakikitungo ka sa isang bagay na may kakayahang makabuo ng malaking amount ng enerhiya. At muli ito ang sinabi ni Bob Lazar na ultimate secret ng U F O. Marahil nasa isang interesting na panahon tayo sa pag-unlad ng ating mga species. Kung lihim na sinusubukan ng gobyerno nila na i-reverse engineer ang isang stabilized na bersyon ng Element one fifteen na mula sa isang alien craft, mapapabilis kaya ng mga bagong eksperimentong ito ang pagsisikap na iyon? Iniisip nila na mayroon silang mga piraso ng teknolohiya. Marahil isang buong craft o higit sa isang craft mula sa ibang lugar. Mga bagay na hindi gawa ng tao. Ang katotohanan ay kung umiiral ang teknolohiyang ito, at kung malalaman natin kung paano ito gumagana at kung maaari nating i-duplicate ito. Ito ay walang limitasyong potensyal na magtutulak sa sangkatauhan sa isang bagong antas.
Babaguhin ng teknolohiyang ito ang pangunahing tela ng kung paano tayo nauugnay sa panlabas na mundo. Kung makakagawa ka ng gravity wave, panalo ka na, magbabago ang buong landscape ng iyong realidad. Ito ay isang nakakatakot na teknolohiya. Isang malakas na teknolohiya at ang malaking kapangyarihan ay may kaakibat na malaking responsibilidad. Ang ideya na ang mga extraterrestrial ay nagbibigay sa atin ng teknolohiya ay marahil isang kapanapanabik na ideya, ngunit kailangan nating isipin kung ano nga ba ang mga pakikipag-ugnayan natin sa mga extraterrestrial at kung ano ang tingin nila sa atin. At gusto kong isipin na ang mga programa sa kalawakan, kanilang militar at ng iba pang mga bansa, na tayo ay magtutulungan, na ang ating sariling pagsisikap na pumunta sa kalawakan at iba pang mga planeta ay para sa mapayapang layunin at hindi para sa pagsakop ng ibang mga sibilisasyon o pagkuha ng mga mapagkukunan ng ibang tao. At sa palagay ko ay pinapanood din tayo ng mga extraterrestrial sa mismong kadahilanang iyon. Ang Aegean Sea noong Abril nineteen hundred. Dalawandaan at tatlumpung talampakan lang sa baybayin ng maliit na isla ng Antikythera. Ang mga maninisid ay nakatuklas ng sinaunang pagkawasak ng barko, isandaan at limampung talampakan sa ilalim ng dagat. Sa sumunod na dalawang taon, may nakuha silang mga artifacts mula sa barko. At kabilang sa mga ito ay ang mga labi ng isang coral-encrusted metal box na mula pa noong second century B C. Ito ang pinakalumang mekanikal na computer na natagpuan, na nauna pa sa mga artifact na may katulad na complexity ng fifteen hundred years. Mayroon itong maliit na kahon at ito ay may dose-dosenang cogwheels sa loob. At natukoy na ang analog computer ay ginamit upang hulaan ang mga astronomical na kaganapan. At ito ang unang computer na nilikha ng sangkatauhan. Sinabi ng mga Amerikanong siyentipiko na nag-aaral ng Antikythera device na ang pagtuklas ng Antikythera device ay parang paghahanap ng jet plane sa libingan ni King Tut. Napakaganda nito para sa kanila. Hindi nila kailanman naisip na ang mga sinaunang Griego noong two hundred B C ay magkakaroon ng kaalaman sa mga mekanikal na kagamitang tulad nito, at ganap nitong binago ang paraan ng pagtingin natin sa sinaunang kasaysayan. Habang ang mga excavation team ay hindi pa rin tiyak sa pinagmulan ng barko kung saan natagpuan ang mekanismo ng Antikythera. Ang nangungunang kandidato ay ang isla ng Rhodes. Ayon sa ilang kontemporaryong mga account, Ang Rhodes ay dating tahanan ng kung ano sa mga pamantayan ngayon ay maituturing na mataas na teknolohiya. Noong fifth century B C, isinulat ng Makata na si Pindar na ang minsang pinalamutian na mga estatwa ay nagkaroon ng buhay tulad ng mga nilalang na may buhay at gumagalaw. Isinulat niya na biglang nabuhay ang mga estatwa, kaya't lumitaw ang mga katanungan. Well, kung mayroon kang isang walang buhay na bagay, at pagkatapos ay biglang nagkaroon ito ng buhay, kung ganun ay maaaring mayroon na tayong mga reference sa ilang uri ng mga makina. Saan nakuha ng mga tao ng Rhodes ang kaalaman kung paano lumikha ng mga gumagalaw na estatwa two thousand five hundred years na ang nakalilipas? Naniniwala ako na ito yung sinasabi ni Pindar. Which is nakuha nila ito mula sa mga Diyos. Well, sino ang mga Diyos na ito? Ang mga Diyos ay tunay na tao, sila ay mga extraterrestrial na nagkaroon ng teknolohiyang ito na ibinahagi din sa sangkatauhan at ngayon kapag nakita natin ang mekanismo ng Antikythera, mayroong isang bagay na maaari mong ilagay sa iyong mga kamay na nagpapakita na sila ay may kakayahang gumawa ng advanced machine work, one thousand five hundred o higit pang taon ang nakalipas. Ang punto ay ang teknolohiya ay talagang umiiral, at mula sa isang teknolohiyang tulad ng robotics ay hindi kalabisan na ang mga extraterrestrial ay nagkaroon ng ganoong kakayahan sa panahong iyon. November seventeenth, twenty fifteen. Isang pangkat ng mga mananaliksik mula sa North Carolina State University at Rice University ang nag-unveil ng kauna-unahang motor-driven na submersible nanomachine na hindi pa kailanman nagagawa ng mga tao. Ang molecular nanotechnology ay ang ideya ng pagbuo ng mga device o machine sa isang molecular scale. Ang nano ay tumutukoy sa billion of meters, sobrang napakaliit, na halos kasing laki lang ng atom. May sukat lamang na dalawang daan at apatnapu't apat na atoms sa mga miniature na robot na ito. At ito ay idinisenyo upang maghatid ng mga espesyal na gamot sa buong katawan gamit ang bloodstream. Ang mga siyentipiko ay lumikha ng mga biobot na una sa uri nito. Ang maliliit na biohybrid semi-bot na ito ay may kakayahang maglagay ng malapot na material sa ating mga katawan. Kumuha sila ng mga submersible nanomachine na maaaring kontrolin gamit ang U V light, at gamit ang U V light ay makokontrol nila ito na kung saan ang mga nanomachine na ito ay kumukuha ng mga sustansya at inilalagay ang mga gamot sa katawan. Hangga't mayroon tayong paraan na makontrol sila mula sa labas ng katawan, ay maaari silang makagalaw ng mabilis at magsagawa ng isang function.
Kung titingnan natin ang pag-opera sa isang may cancer, posibleng magawa nila ang operasyong iyon para sa iyo mula sa loob ng iyong katawan. Ito ay maaaring humantong sa malaking pag-unlad sa medisina. Sa pagpapagaling, na humahantong sa mga nanomachine na aktwal na makapagpapagaling ng mga sugat sa ating mga katawan, magsara ng mga bagay ng mas mabilis, mag-ayos ng nasirang tissue, magpahaba ng ating buhay at literal na magdadala sa atin sa isang bagong antas ng ebolusyon ng tao. At ang ilan ay nagmumungkahi na ang teknolohiyang ito ay sumusulong ng napakabilis na hindi lamang mga susunod na henerasyon ang mabubuhay ng sampu o kahit na daan-daang taon pa, kundi ganun din ang mga taong nabubuhay ngayon. Ang posibilidad na baliktarin ang pagtanda ng tao kumpara sa pagpapabagal lamang nito ay hindi ganun kalaki. Kaya kung naiintindihan mo ang pagtanda at ang mga batayan ng mga proseso na humahantong dito, magiging posible na pareho itong pabagalin, at ito ay posible ring baligtarin. Ang isang halimbawa nito ay isang pag-aaral na nagpatuloy sa Harvard sa pamamagitan ng pagbaligtad ng muscle tissue ng daga. At talagang binaligtad nila ang edad ng daga na ito. At kung nagawa iyon sa setting ng laboratorio, konting panahon na lang ay mababaliktad na natin ang ating sariling proseso ng pagtanda. Maaari nga bang lumangoy sa ating mga daluyan ng dugo ang milyon-milyong mikroskopikong robot sa lalong madaling panahon na magpapalakas sa ating immune system at maging ganap na baliktarin ang proseso ng pagtanda gaya ng pinaniniwalaan ng mga transhumanist? Iminumungkahi ng mga sinaunang astronaut theorist na kung mangyari ang ganitong pagbabago, maaaring ito ay isang senyales na tayo ay umuunlad na upang maging higit na katulad ng ating mga alien ancestors. Kung titignan natin ang nakaraan, mayroong isang malinaw na talaan ng mga taong nabuhay ng mas matagal kaysa sa kung ano ang mayroon tayo ngayon. Kailangan nating malaman kung ang mga nilalang na ito ay hindi nagbigay o nagkaroon ng access sa ilang uri ng nanotechnology. Pinapalakas nito ang ideya at pag-unawa na ang ginagawa ng mga tao ngayon ay maging katulad ng mga Diyos. At ang mahalagang nanotechnology na ito ay isang bagay na mayroon na ang mga extraterrestrial at iba pang advanced na sibilisasyon. At makatuwiran lamang na sabihin na kung ang mga extraterrestrial ay darating sa ating planeta, ay dala-dala nila ang nanotechnology na ito.